Nagayag ng o suporta o pagsuporta kay Pangulog Marcos Jr. ang mga mambabatas kasunod na naging pagtutol ng punong ekotibo sa panawagan ng ilan na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Dagdag pa ng isa pang mambabatas, isa itong pambabastos sa mga taga Mindanao. Yan ang ulat ni Mela Las Moras. Kasunod ng mariing pagtutol ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa panawagang ihiwalay na ang Mindanao sa Pilipinas. Hinimok ng mga kongresista ang mga personalidad na nagtutulak dito na tigilan na ang kanilang mga hakbang. Ayon kay Lanao del Sur First District Representative Sia Alonto Adyong, hindi lamang labag sa batas, kundi pambabastos pa ang itinutulak na Mindanao secession ng ilan at hindi na dapat umusad pa ang ganitong usapin. Dagdag ni Adyong, may isapat na representasyon ang Mindanao sa pamahalaan na patunay na hindi naman nababaliwala ang rehiyon kaya't nararapat lang na panatilihin na lang ang pagkakaisa sa bansa. Kabilang sa mga nagsusulong na ihiwalay na ang Mindanao sa Pilipinas, sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at dating House Speaker at ngayon Davao del Norte First District Representative Pantalyon, Alva Gulat Rider por Roj Kulupat katatapos lang ng termino ni Duterte at wala naman siyang ganitong plano dati. Giit ni Gutierrez sana ihintuna ni na Nina Duterte at Alvarez ang kanilang hakbang para wag na itong magbunga pa ng kaguluhan. Sabi pa nila Union First District Representative Francisco Paulo Ortega, maghahatid lang ito ng pagkakawatak-watak kayong pagkakaisa at pagbangon ang dapat pagtuunan ng pansin ngayon. Melalas Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.